Pag-usapan naman natin ang pinakamalalakas na Logia type Devil Fruit sa One Piece. Ito naman ay base lang sa aking personal na opinion. So ito yung aking top 5. Yung una is yung Ice Ice Fruit ni Admiral Aokiji. Yung prutas ni Aokiji ay nagbibigay sa kanya ng kakayahang lumikha at magmaniobra ng yelo. Kaya kaya niyang i-freeze yung kahit anong hawakan niya. Kabilang na dito yung dagat na kung iisipin mo ay pinakita doon sa isang episode ng One Piece kung saan nagbibisikleta siya at pinatawid niya yung mga tao. Isipin mo kaya niyang gawing solid ice ang tubig sa loob ng isang segundo lang. Ang kapangyarihang ito ay hindi lang pang-atake kundi pang-depensa din, kaya ganyang kalupit talaga si Aokiji sa laban. Pangapat, ang Lightning Lightning Fruit o yung Goro Goro no Mi ni Enel. Putek, isa ito sa pinakamalakas talaga. Si Enel ay isang self-proclaimed god at may hawak nga siya ng Goro Goro no Mi. Ito yung nagbigay sa kanya ng kakayahang para ma-manipulate yung kuryente. Kaya niya magpakawala ng 200 million volts ng kuryente at gumalaw na kasing bilis ng kidlat. Bukod nga dito, kaya rin niyang i-restart yung sarili niyang puso. Kaya naalala niyo nung parang namatay siya, ginawa niya ng CPR yung sarili niya tapos nabuhay ulit siya. Tsaka yung bilis at versatility ng prutas na ito ay naglagay kay Enel sa listahan kahit hindi pa siya nakikipaglaban sa isa sa pinakamalakas na karakter sa One Piece. Pangatlo, yung Light Light Fruit o Pika Pika no Mi ni Kizaru. Yung prutas naman ni Kizaru ay literal na liwanag. Kaya niyang gumalaw at umatake sa bilis ng liwanag, na nagiging dahilan nga para halos na hindi na siya mamataan ng mga kalaban kasi nga sobrang bilis eh. At the speed of light, kumbaga nga. Yung kanyang laser beam eh hindi lang nakakasilaw, kundi napakalakas din ng impact. Kung maaalala nyo yung first time na lumabas siya nung sa Sabaody Archipelago Arc, yun yung pinakawalan niya, yung laser beam na attack niya. Isipin mo isang high-speed kick na may lakas at explosiveness ng isang beam, ganong katindi yung kapangyarihan ni Kizaru. Pangalawa, Magma Magma Fruit ni Akainu. Si Akainu, kilala natin bilang isang malupit na marine, eh kilala din bilang may hawak ng Magu Magu no Mi. Yung prutas nga na to eh kilala bilang pinakamalakas na offense sa lahat ng Devil Fruit. Kaya niyang gawing lava yung katawan niya, magpakawala ng nakakatunaw na atake at literal nga mga papi, na sunugin yung kahit anong daraanan niya. Yung kapangyarihan na to ang dahilan kung bakit nanalo siya kay Aokiji at naging siya yung Fleet Admiral ng mga Marines. Number 1 naman para sa akin ay yung Dark Dark Fruit o yung Yami Yami no Mi ni Blackbeard. Bakit kamo? Yung prutas na to kasi ay nagbibigay sa kanya ng kakayahang kontrolin nga yung kadiliman. Kaya niyang gumawa ng black hole, sumipsip ng kahit anong bagay at pinakamahalaga dito ay i-cancel yung ibang kapangyarihan ng Devil Fruit. Diba OP? Ang kakayahang ito nga ay gamit niya para talunin yung mga malalakas na karakter at mas maghanap pa ng maraming kapangyarihan kasi kilala naman natin si Teach.
na kaya niyang maghawak ng dalawang kapangyarihan. Pero yun, eh, yung ngayon lang. So hindi pa natin alam, baka mamaya kaya pa niya kahit tatlo, apat na Devil Fruit. Hindi natin alam. So sa tamang kamay, yung Yami Yami no Mi nga, eh napakapanganib. At napunta pa kay Teach na talagang may ambisyon at parang ganun yung mentality niya eh kagaya nung kay Rock D. Xebec. So iyan yung ating top 5 na pinakamalakas na Logia type Devil Fruit. Ano sa tingin nyo? Anong prutas yung dapat pala napabilang dito na hindi natin nasabi?